Mga guys, may nadaanan po akong naaksidente dito sa harap ng Galaxy Gasolinahan sa tapat po din ng San Guillermo, Morong Rizal. Galing po ako ng Antipolo sa aking pinagtrabahuan. Ito po, nadaanan ko po ang may naaksidente po dito. So ngayon, gusto nating kunan ng detalye yung kung anong pangyayari ay hindi na po natin pwede na makunan dahil sa ini-interview na ng pulis yung nakabangga doon sa babae. Babae po yung na ano na yan, yun po nakaupo po doon sa gitna ng kalsada. Yun. Yun po yung nakabangga po, yung bata pa po na nakaputi ng damit, ay hindi po natin pwede kunan siya ng pangalan. Bahala na po ang pulis dyan na mag-ano sa kanya kung ano ang kanyang gagawin doon sa nabangga niya na babae. So ngayon, pasalamat naman po may mabuting loob na tumulong sa kanya na si isang vlogger po dyan na tumulong din sa kanya. Galing po din ng daw siya ng Pililla. Yun. Na si Kakulits Moto Medic. Yun po ang tumulong po sa kanya dyan sa aksidente po na yan dahil na sabi niya sa akin ay nadaanan din daw niya na gano'n na po yun ang pangyayari na yun. Hindi daw niya na abutan kung talagang ano ang detalye at saka ano ang sa oras talaga ng pangyayari. Kaya nadaanan niya po, nakaupo na lang po yung babae. Kaya yun, tinulungan na lang po niya na doon sa mismong pagkaupo ng babae. Yan po mga guys. Napakabait po ni Kakulits Moto Medic. Yan po si Moto Medic po. Si Kakulit Moto Medic. Yan. Yun po, nandun po siya, tumutulong po siya. Yan. Mga guys, pa-share naman po ng video namin at saka pa-follow na lang po nyo si Kakulits Moto Medic. Yan po. Talagang matulungin po talaga na tao yan. Ayun po. Mamaya ipakita ko po sa inyo yung ano, ang kanyang mukha na nakaano, kaso lang hindi nakaano pa po siya, naka-helmet pa. Pero makikita naman po nyo mamaya. Antayin po natin na siya ay tumabi. Yan. Antayin po natin na tumabi siya. So nga doon po sa mga ano, sa isang nakabangga ay hindi po natin pwede ma-interview dahil in-interview po ng pulis. Kaya bahala na po yung pulis po sa kanya mag-interview doon. Dahil kung nandoon po tayo na insakto talaga na nangyari, ay pwede siguro natin mapanayam siya kung anong pangyayari talaga. Kaya ito na lang po yung aking nakikita, kung ano yung po nung nakikita natin, nakikita ninyo, iyon po na lang po ang at amin pwedeng ibigay po na detalye, ganon. Ayan po. Ayun po si yung naka-helmet po, yun po si Kakulits Moto Medic. Ayun po. Kung nakita nyo po siya, yun po siya ang ano, si Kakulit Moto Medics. Yan. Yun po. Ayan. Tinatanong ko si Moto Medic kung ano nangyayari, anong pangyayari talaga. Ang sabi niya ay siya ay dumaan lang din, galing siya sa Pililla. Yan. Yan po. Makikita mo niyo po mamaya si ano, si Kakulit Moto Medic. Ayan po siya, si Kakulit Moto Medics. Ayan po, yan, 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 yan. Yan, nakikipagkamay po doon sa mga tumulong din. Yan. Yan po siya. So ngayon pa, support naman po mga guys kay Kakulit Moto Medic. Yan po mga guys.
Yan. Kasi po galing din ako po niya ng Antipolo papunta dito sa San Guillermo, Morong Rizal. Yan po. Yan. Ayan si Moto Medic. Yan. Kakulit Moto Medic. Yun po, papalo naman po sa kanya mga guys. Yan. Kaya yun, eh, maya-maya po, bawat isa sa amin nagpaalam na. Tsaka kinuha niya yung ano ko, yung kung ano yung Facebook page ko, ay binigay ko naman sa kanya. So ngayon panoorin na lang nyo din po sa kanyang video. Yung video ko ayun ay pinasa ko din sa kanya para mayroon siyang mai upload tungkol doon sa aksidente po. Yan po mga guys. Yan. Panoorin na lang po nyo sa ano sa aking long video at saka ito rin i-upload ko din ito kaagad na aking video na kaunting pag-video ko doon dahil sa medyo umuulan nga, lumalakas na rin ang ulan. Kaya hindi ko na masyado natutukan kasi may kausap din po ako, nag-interview din po ako sa mga tao na malapit doon kung ano talaga ang pangyayari.
You're my sweetest addiction. You're my strongest inspiration. And I love you. It's true. There's no